Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon ngayon pong February 21 at sa ating mga lucky followers dyan na hindi pa po nakakataya po sa kanilang mga lucky numbers sa mga inaalagaan dyan. Ako, ito po magagandang sumada, magagandang tips ang ibibigay natin sa inyo ngayon pong alas 5 po ng hapon. Kaya tutok na po rito ha. At habang wala pa pong bumibili ngayon sa atin dito, aba singit-singit muna tayo ng pagbablog mga kalaki. Magbigay muna tayo ng mga magagandang tips, magagandang numero para po sa inyong lahat. At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky followers dyan na nasa bahay na, sa mga wala pong ginagawa, kunin nyo na ang listahan nyo. Pwede nyo pong ilista ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo at pag nagustuhan nyo, ilaban nyo po ng 3 araw bago nyo po bitawan at palitan mga kalaki. Okay, kaya kung ready ka na at sa mga baguhan po dyan, tutok lang po rito para po makasunod kayo sa aming mga numero para po alam nyo po ang aming mga private lucky numbers. Okay, kaya tutok na po rito. Ito na po, ibibigay ko na ang inyong mga numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, at habang wala pa pong bumibili dyan, aba, magbigay na tayo ng lucky numbers. Pero bago yan, syempre, iinom muna ako ng tubig. <laughs> Ayan. At ang ibibigay po natin ngayon mga kalaki ay tatlo pong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya mga kalaki, eto na po, umpisahan natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 21 at number 16. At ang pangalawa po ay number 8 at number 23. At ang pangatlo po ay 12, 26. Okay. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 196. Ang pangalawa po ay number 223. At ang pangatlo, number 817. Okay. At syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers. Kaya eto na po, ang 4-digit lucky numbers mo, number 1726. At ang pangalawa po ay number 3345. At ang pangatlo ay number 6982. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ng mga 2-digit, 3-digit at 4 digits ha. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki, okay? At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers sa mga susunod, nako, dapat ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan ha. Baka mali po kayo nang nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan mga kalaki. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call, nakikita niyo ako sa messenger bago po kayo sumali ha. Para sa ganun po, alam niyo pong ako po ang kausap niyo ha. Kasi po yung iba, pinapakita daw yung picture ko, tas ginagawa nilang profile sa Facebook, tas sila ang nagsasalita. Nako, hindi po ako yan ha. Mga fake account lahat po yan, okay? Ito po ang legit na account natin. Hanapin niyo po sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check, na meron pong 489,000 followers po sa Facebook yan ha. Magkakalahating milyon na. At meron din po tayong Red Parunquin sa Facebook na merong 423,000 followers, so magkakalahating milyon na rin po. At meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. TikTok natin Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Weteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertihin, dito ka pala rin mga kalaki sa atin sa private consultation. Aba, araw-araw po may mga nananalo rito, nakapost po yun sa Facebook natin. Baka ikaw na ang ating susunod na winner. Ayan. Sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo sumali ha, para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga ibang tao na yung mga fake account na yan. Dapat nakikita niyo ako sa video call, nag-usap tayong ganyan ha. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po, ang mga lucky numbers po namin inaalagaan ng 3 days bago natin bitawan at palitan, okay? Ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Weteng niya. Inuulit ko lang po mga kalaki ha. At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po sa private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months mula ng February, March at April. O, 3 months po kayong member sa akin pag sumali po kayo sa akin. May discount na po yun mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, tuloy-tuloy na po tayo. Ito na po mga kalaki ang ating mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa Pilipinas at abroad. Kaya kunin mo na. Ito na po ang unang 5-digit lucky numbers. Number 21, Number 18, number 23, number 32, at number 35. At ito naman po ang pangalawang 5-digit lucky numbers. Number 6, number 19, number 28, number 30, at number 5. Ayan po, mga kalaki. Siyempre, bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658, 6-digit lucky numbers, mga kalaki. Kaya ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 3, number 38, number 27, number 16, number 21, at number 30. At ito po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 22, number 25, number 33, number 38, number 40, at number 16. Ayan po, mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin alagaan niyo po ng 3 days bago po natin bitawan at palitan, okay? At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya Echabe. Echabe. Pamilya Echabe po sa may, uy, dito sa San Jose City, Nueva Ecija. Salamat po sa aking classmate dyan. Classmate ko siguro to, si Ricardo Echabe. Hi! Shoutout sa iyo. Kamusta ka dyan? Okay. Bigyan natin siya ng 2-digit lucky numbers at ng 645, padadalan kita ngayon na. At syempre po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po dyan sa may Cabanatuan City, Nueva Ecija. Sa amin din po ito pero malayo po, mga isang oras mahigit doon, ano po. Shout out po dyan sa taga Cabanatuan yan, sa mga tricycle driver dyan. Kung di ako nagkakamali, capital po ng tricycle capital po ang Cabanatuan City sa ganda po ng mga tricycle driver dyan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po kila Kuya Ruel. Humingi po sila ng 2-digit lucky numbers at ng 649, padadalan ko po kayo agad-agad. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart pag nakita ko yan. Masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck!